Anong gift mo kay Papa sa birthday?
Pero, late yung birthday present.
Anong birthday?
Hahanap pa kami ng chopper Lego. Pero ikaw yung magabuo.
Ah, ganun.
Parang Lego, madami lang.
Eh, hindi na nga pwede kay Papa yung mga ganun. Kasi nga, di ba?
Ah, pwede yan. Tingin mo, nakakaano ko ng action figure na One Piece, ha?
Eh, kasi nga, di ba lilipat ng house?
Ha, matagal pa.
Oh. Saan nilalagay ni Papa yan doon? Nakita mo yung ano? Yung condo. Diba? Saan nilalagay ni Papa yan doon?
Mm.
Kiss mo na lang ako ng mga ten. Yun na lang ang regalo mo. Bilis. Hmm, yan. Yung regalo. Hug. <laughs> Oh, sige na. Good night na.
Good night.
Good night.
Good night.
I love you.
Love you.
Hmm, sige na.